Okay ka lang? Kaya mo pa? Kung napapagod ka na, pahinga ka lang. Pahinga lang ha. Pero huwag kang susuko. Alam ko, kayang-kaya mo yan. Kayanin mo ha. Ikaw pa ba? Sobrang dami ng pinagdaanan mo. Ngayon ka pa ba susuko? Alam ko, malakas ka. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Proud na proud ako sa'yo. Proud na proud.
Giving is not a money matter, but giving is a matter of the heart. Ang pagbibigay ay nanggagaling sa puso. Nagbibigay ang tao hindi dahil may laman ang kanyang bulsa, pero nagbibigay ang tao dahil sa kung anong laman ng kanyang puso. Napakarami nating alam, hindi po ba? Ang yayaman nila. Ang daming pera, pero bakit hindi makapagbigay? Because it is not about an issue of money, of wealth. Hindi naman yan tungkol sa kayamanan. Tungkol yan sa nangyayari sa kalooban ng tao. If you have a good heart, if you have a good soul, you will be generous. Amen? But if you have a bad heart, if you have a sinful soul, it will be very difficult for you to give. Magandang pagkakataon po ito. Suriin natin ang ating puso't kalooban. What is the state of your heart? What is the matter of your heart now? Anong kalagayan ng puso at kalooban mo?
Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, huwag na huwag kang sumuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan parati na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit alam ko na minsan sobrang hirap at sobrang nakakapagod na din talaga. Magtiwala ka sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na mga malalaking problema dati. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Yung pakiramdam mo ngayon na nahuhuli ka na sa buhay. Siguro dahil nakikita mo yung mga kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Parati mong tandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na kailangan mong pagdaanan ngayon. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Sarili mong kwento yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment at gawin mong fulfilling ang kwento mo kahit anong mangyari.